Uy. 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 Radyo ko dala mic, no? Bakit ba nakaka-relax na maligo dito sa napakalinis at napakalamig na ilog? Alam mo, may paliwanag ang siyensya dyan. Tara, alamin natin.
Ah, maka-feel ka og relax pag naa ka sa nature kay ang vibe, then ang lugar, makita nimo nga mura kag free, tapos tugnaw kay tubig, and then lahi lahi jud ang ma-feel nimo pag naa ka sa nature, murag murag ma-connect ka sa sa earth, di ba?
Ah, makapil sa relax, syempre kanang hilom, tapos layo sa saba na lugar, ana pa. Tapos kuan, green kay palibot, bugnaw sa mata. Mao na ganahan ko.
Alam niyo ba, sa dami ng stress at ingay sa syudad, minsan kailangan lang natin bumalik sa ganitong lugar. Dito, walang polusyon, walang traffic, kalikasan lang at katahimikan. Pero bakit nga ba nakaka-relax maligo sa ilog? Una, yung tubig dito, malamig kasi galing siya mismo sa bundok o bukal. Kapag nilublob mo ang katawan mo, parang instant stress reliever. Parang lahat ng pagod biglang nawawala. Ikalawa, yung paligid. Habang nakababad ka dito, maririnig mo yung natural na tunog. Tagastas ng tubig, huni ng ibon, simoy ng hangin. Iba yung peace na binibigay ng nature. Ikatlo, walang polusyon. Dito, presko ang hangin at natural ang lahat. Walang ingay ng busina o usok ng sasakyan, kaya talagang nakaka-refresh hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip. Siguro kaya rin nakakapagpasaya ang ganito kasi binabalik tayo sa simple at tunay na moments. Yung tipong wala kang iniisip na problema, kundi kung gaano kalamig ang tubig at gaano kasarap lumangoy. Trivia lang guys, alam niyo ba na ang malamig na tubig ay nakakatulong sa ating katawan? Nakakaboost ito ng blood circulation, nakakapagpababa ng stress hormones, at mas nagiging alerto ang utak. Kaya pala kahit simpleng pagbabad sa malamig na ilog, parang gumagaan ang pakiramdam. Kaya hindi lang siya pampalipas oras, kundi natural therapy din.
Ang ganda sa ganito, hindi lang katawan ang nahuhugasan, pati isip at damdamin. Parang nalilinis din. Kaya minsan, kung hanap mo ay peace of mind, hindi mo kailangan ng mamahaling resort o gadgets. Bumalik ka lang sa kalikasan at makukuha mo ang tunay na relaxation.
Ah, yun pala yung dahilan. Bakit feeling natin nare-relax tayo pag andito tayo sa sapa, kagaya nito. So, talaga may paliwanag yung siyensya tungkol sa lahat-lahat. Okay? So, ini-encourage ko ang lahat na kung gusto nyo ma-relax, mag-reset, or mag-unwind, or mag-chill, pumunta lang kayo ng mga ilog na gaya nito mga boss. At sana may natutunan kayo. Kita-kits sa susunod kong vlog.